Hi guys! Andito kami ngayon sa Party Park. Naglalaro sila Adam. Ayan. Kailangan mag-exercise para maging active ang aming katawan. Ayan, nagtuturoan ng mag-ama. Feeling mga player, mga athlete. At ako guys, tamang cellphone-cellphone lang here ang hangin. Ayan guys. Parang kami lang ang naglalaro dito sa malawak na park na to. Ayan. Kami nga lang. Ayan. Layo nun. Hanggang dun pa yun sa kabila. And then here. It's so wide. Hello, Adam! <laughs> Ayan. Oh, yung papa niya tagapulot. Oh. Pulot now. Sakit likod later. Ang ganda ng clouds, oh. Guys, nakikita niyo yung clouds? Oh, mas napapansin ko yung clouds kaysa dalawang player. <laughs> Oh, ano? Sige na. Galingan niyo naman. Oh, Adam, ano na? Oh, ay sauce. Ang ganda ng clouds, oh. Dandahan lang, Choy, yan. Hindi malakas para sagutan kay ni Papa. Yan. Good job. Galing. Oh. Wow, galing nga. Oh, dandahan. Oh, yan. Hi, guys! Dahil tapos nang mag-soccer tsaka mag-badminton itong dalawa. At dinner na ngayon. Dinner time na. It's already six fourteen p m Uh, mag-dinner kami guys sa may ano, Arabic restaurant. Na-miss kasi ni Papa Brian ang ano yung lab? Moton Farm Biryani. Sarap. Nakakain kami dun last week. And nagustuhan namin. Kaya dun ulit kami magdi-dinner. Tara na guys! Dinner time! Kaya guys, malapit na kami. Lagpas na kami ng train station.
Sa kagustuhan ko guys ng kabsa, parang ayoko nang umalis dito sa Lakemba. Kasi pag lumayo kami dito, hindi na kami basta-basta makakain ng kabsa. Ganun kasarap yun guys, kaya itry nyo.
Bumili pala kami ng ano ni Adam. Fish and chips. Ang laki ng serving. Ayan na po. Ayan. Matam Almandi. Well, dito kami kakain guys. Sarap dyan, oh. Dito kami na nakaraan.
Hello ba? Ay, naumutan Mandi. Amen. Oo, mot mutton dala, guys, mutton. Laki oh. Ito yung kay Adam. Fish and chips.
Ubus mo na dama. Ito yung, ito yung pangkainin mo, pang rice, parang rice yan.
Rice, parang rice.
Mapupunta ka dapat dito. Parang sa amin, galing sa soccer, galing sa activity, para sulit, maubos. Noong nakaraan guys, in-order namin ni Papa Brian, isa lang na malaki. Patry namin. Eh, ang sarap. Kaya ngayon, tag-isa na kami.
Gutom po ako, guys.
Sarap. Hmm? Sobrang lambot guys, oh. Hmm, di ba?
No, no.
Kaya, tinitipid ko nga eh, kasi marami yung kanin eh. Hmm?
No, no. Oh, no. Oh, no, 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 no. No, no.
Maanghang lang siya pero ang sarap. Alam mo yung anghang na uulit-ulitin mo, kahit sobra, so, kahit sobrang anghang.
Bumili ko ako sa, sa may kanto. Kahit mga mainit.
Mm. Kahit mainit, kahit maanghang.
Kakainin ko pa rin.
Saka hindi, hindi, na, hindi siya mainit, pero masarap. Alam mo yung kahit hindi mainit i-serve, okay pa din.
Parang normal sila.
Mm. Ito, ano itong balat? Balat ba yan? Hindi. Wow, pag umuwi kami ng Pilipinas, mamimiss ko to. Ewan ko kung meron sa Pilipinas niyan. Nito.
Ayan.
Kaya, pero may mga ano nga, vlogger na may picture ganito. Pero chicken. Chicken biryani sa Maynila.
Pero yung lasa niya, hindi mo talaga maano. Iba yung authentic na ano, Arabic talaga nagluto.
Mm. Mm. Kaya nga. Sarap guys. Oh, lambot, diba? Kita nyo?
But ang texture niya parang corned beef.
Anghang lang, anghang. Parang corned beef na.
Yan ang maanghang.
Ito nga maanghang eh. Ayoko niyang kamatis yan eh.
Ito, tikman mo.
Ayoko nga, tikman ko na yan. Nung, nung nakaraang linggo. Grabe, ang daming rice. Kailangan magbabike na naman ako nito.
Mm, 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 makabusog yung cheese eh.
Hmm.
Cheese pa lang eh.
Kahit walang rice, no?
Isa lang rice.
Hmm, sarap.
Mm.
Lambot, oh.
Ubos.
Ubos, di ba? Ang laki ng buto. Wala siya anggo, wala. Ay, rice, labs tuloy. Wala siya anggo. Wala siya lansang. Hmm, lambot, oh. Hmm. Ang maanghang yung sauce. Hindi yung kabsa or yung motor. Yung sauce.
Mm, nagkabibig ko ulit to.
Ito.
Hmm. Diba?
Ang tikman mo, bibilig na.
Mama, bibili.
Ito yung isang sauce na. Ayoko eh. Hilaw na kamatis. Yung rice nila, yung kabsa nila, may pasas.
Eh, eh.
Kaya, may halong tamis. Alam mo yun, ang sarap. May ulam pa ako, oh. Gusto mo?
Buksan mo.
Ang business.
Damo nga.
Ang dami kong nakain eh.
Baka mo lang yung labo.
Sarap. Kaya lang guys, hindi kaya, hindi ko kaya ubusin. Ang dami, sobra. Ang laki ng serving nila.
Narinig ba ba?
Oo, oh, yata. Narinig yun. Ha? Pero busog na busog na ako. Tingnan nyo. Tamo, oh, di ba halos naubos ko? Pero, hindi ko pa rin ubos, pero ito na Brian. Oh, ubos. Mm.
Ano?
Ang sarap, kaya lang, hindi na ako ganun kalakas kumain ngayon, ah.
Ano magala, i-ano ko ba? Lagay ko ba yung spoon?
Ah.
Hmm, ang laki ba naman ng plato nila? Tingnan mo naman. Mm. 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 Sarap.
Sarap eh, no?
Last na na nasubo, guys. Puputok na yung tiyan ko.
Mm, mga mga subo na lang busok na na parang basuka.
Yung kanin niya, hindi nakakaumay. Eh. Parang gusto mong kainin ng kainin.
Hmm. Wala na lasa kasi. Sure.
Meow, meow.
Ah, syempre guys, ah, nagmutan tayo. Alam mo na, pampahay blood. Kaya magtsatsaa tayo. Libre dito yan guys. Ayun o, tsaa.
Mm, mm, meron lang po one problem, si Marco po hindi po makatulog.
Mainit. O, yung nga pala, mahirap makatulog nito eh. Tsaa eh.
Yan na, na.
Mas ano siya, ano guys, masarap siya. Yung lasa siyang parang bulaklak. Hindi mo parang bulaklak, no? Sarap kasi bulaklak yung lasa niya na manamis-namis.
Okay, ubos na.
Sarap. Para, para ano, ma, ang tawag dito? Mag-melt yung mga kinain natin, matunaw naman. Nak, huwag mong galawin. Ang init. O, sige na guys. Lalabas na kami at magtatagtag kami dahil ang dami namin kinain. Sige na, guys. Guys, bye!
Ah, sarap, mainit. Higop-higop.
Uy, teka lang. Tapon ko lang to. <coughs> Saan tayo tayo dito?
Eh kung dito kaya tayo tawid, depende kung sino mauna. Pwede rin dito eh.
Yun pala, sa tanong mo, sagot mo rin.
Dapat pindutin rin natin.
<laughs> Guys, guys, kung sino maunang mag-go dito, doon kami pupunta.
Dapat pindutin rin natin, no?
<coughs> Ano, Adam?
Pindutin ko rin?
Happy ka na? Busog ka? Sa dinner mo, Adam?
Hindi pa.
Adam, makinig ka. Happy ka sa kinain mo? Ikaw, Labs?
Paano?
Hindi, hindi nga eh.
<laughs> Hindi, ubos mo nga.
Bigat sa tiyan eh.
Ito, ito guys, yung malapit sa amin na lugar, Lakemba.
Paano? Ipapindutin ko rin to?
O sige guys, mamaya ulit pag malapit-lapit na sa bahay. Bye. Ito guys, ang dami ditong kainan. Nak, malaglag yung cellphone ko.
Andit, marami pong
Ang daming kainan dito ng mga kabsa, kaya lang mas masarap yung kinakainan namin doon. <clears throat>
Wiw, wiw!
Anak, kinagugulo mo. O, dito kami. Dito yung aming lugar guys, Lakemba.
Neng, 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 neng.
Dito ako nabili ng mga gulay. Pag naghahatid ako kay Adam, nabili ako dito ng gulay.
Ay, neng, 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 neng.
Ito guys, medyo madilim na sa area na to kasi sarado na yung mga stores.
Where? Thank you. Where's my gorgeous mom?
Pupunta lang kami guys ng Woolies kasi may bibilin kami, bigas. Kasi paubos na yung bigas namin.
Tapos Prime. Tapos Prime. Prime Prime.
Siyempre, lakad-lakad talaga para matagtag, alam mo na.
Bibilhin ko po yung ano. Bibilhin ko po yung Metamoon. Prime.
Walang Prime dito.
Meron po.
Pero hindi yun para sa'yo. Hindi yun pambata. Ito guys, yung Woolies, oh. Doon sa right side guys, doon sa right side, doon yung papuntang school ni Adam. Itong Woolies na to, halfway to ng school ni Adam tsaka ng bahay namin. Ayan, pasok na tayo sa Woolies.
Okay sa labas. Okay sa labas.
Okay. Let's go guys. Wala ako ng bigas. Ang daming half price, oh. Half price. <clears throat> Ito yung sa Asian. Asian na mga items. And dito ako sa bigas. Sana meron na guys five kilos kasi kahapon walang five kilos eh. Kaya bumili ako one kilo lang. Ah, ayan, meron na. Oh, five kilos guys is fourteen dollars. <clears throat> So, five kilos. Okay, yeah. Ba't nag-ano ka pa niyan? Ah. Tara, Adam. Titingnan ako ng isang Tupperware doon na ano, baka sale pa rin. <laughs> Nag-push cart pa si Adam, bigas na naman ang. To the right, Adam. Right. On your right. Oh, ang daming sale. Oh. No, anak, no.
Di naman dapat parang bus, muntikan na. Diba?
three fifty. nine seventy-five milliliters.
Teacher box? Na. Mama?
Yes.
Mama, tatawa ko.
<clears throat>
Ganito ng baon ko, oh.
Ang laki niyan, anak.
Waterproof.
five seventy-five.
Ito sasabihin mo? one hundred percent weak proof, Mama.
Ito guys, oh. five dollars. Kasi nag-ipon ako ng mga Tupperware.
Mama?
Kasi para, para pag birthday ni Adam or Pasko, meron kaming, meron kaming paglalagyanan.
Mama, oh. Mama, tignan mo.
Ayan, oo, oh, diba? Dati siyang eleven fifty. Ngayon, five seventy-five na lang. Nakabili na ako nung Thursday ng ganito. And then yung malaki. Ay, ubos na yung malaki, oh. Tingnan nyo. Itong ganito, oh.
Diba?
Mm, may Prime dito eh. Prime, Metamoon.
three liters. Okay, let's go, Adam.
Mm, mama, mama, may ako puput... May ako i-matitignahan.
Tissue ba? Sale ba tissue?
May ako ititignan, mama.
Alin?
Punta ka sa energy.
Ay, hindi naman sale yung tissue na. Kalika na. Wag na, abangan ko na mag-sale. Ito yung ginagamit ko, guys, yung tissue.
Titingin ako.
Ay, bilisan mo na. Tapos na tayo. Ito gusto ko eh, kaya lang hindi pa siya sale. Inaabangan ko mag-sale yan, guys. O, sige na, guys. Mag- magbabayad na kami.